Auntie, mauna na ho kayo.
Binilhan kita ng kape. Ito yung ano, paborito mong timpla. Sakto yun.
Hindi na ako nagkakape. Nagpapalpitate lang ako eh. At hindi ako nakakatulog sa gabi. Alex, anong ginagawa mo ulit dito? Magpapasalamat ka ba ulit?
Galing ako dun sa resort kahapon. Hindi kasi, hindi kasi kita maalis sa isipan ko.
Alex, tigilan mo na to.
Ewan ko ba, Janice? Hindi ko, hindi ko na alam ang gagawin ko. Alam ko, sinasabi ko sa sarili ko na mali, na hindi tayo pwede. Pero, naalala ko lahat eh. Janice, hindi kita makalimutan.
Alex, hindi nga tayo pwede. Nagkabalikan na kami ng asawa ko. Kung ano man ang nangyari doon, hanggang doon na lang yun. Hindi na madudugtungan, hindi na magpapatuloy.
Janice,
Alex, please. Makakahanap ka rin ng ibang babae. Yung mas bagay sa'yo. And you'll fall in love with her. Makakalimutan mo rin ako.